Transfer natin to, guys. Dami kasi. Yan. Mabigat to. Baka nasa tsansa ko to, nasa ano eh. Nasa 40 kilos or 50. Bigat. Grabe. Bigat. Dami, oh. Hugasan ko lang ito mamaya. Ay. Grabe. Ang dami. Maganda sana manguha. Kaso lang, masakit sa balikawang. Dapat magkuha ka dito, mayroon kang upuan na maliit. Yan. Para hindi masakit sa likod. Kukunin ko lang ito mamaya kasi naggamit lang ako ng bike. Ay. Wow. Grabe, uy. <laughs> Ang dami nito. Hindi kaya to ng sasakyan, anang bike. Ah, masakit sa likod. Yan. Grabeng bigat. <laughs> Grabe guys, ang bigat. Yan.